Ayan guys, mega mega shoutout everyone. Ayan. Mag-video-video kami guys. Pagtapos kain ng mga amo namin. Ayan. Kami din ang kumain. So ayan, gutom na gutom na yan lahat guys. So ayan, hinihintay pa namin yung mga iba namin kasama. Ayun. Yung iba naghahanap ng makakain nila. Lalo na yung taga-India, yung mga Indian na katulong kung hindi maanghang yung pagkain, hindi sila kumakain. So, pero minsan no choice na rin sila kasi kung hindi sila kakain, wala sila, magugutom sila. So ayan, kumakain na. Kaya napilitan na lang sila kumain. So ayan guys, kain-kain na tayo dyan. Samahan nyo na kami. Ayun, so pili-pili ng makakain. Actually, marami pa namang natira. So ayan, at saka malinis yan. Tapos yung isa naming kaibigan na dyan nagtatrabaho sa bahay, nagluto din siya ng isda para sa amin. At saka habang kumakain, selfie-selfie muna. Ayan, para may post na naman mamaya sa FB. Ayan, kahit daming trabaho, basta sama-sama, mawawala rin yung mga pagod natin guys, diba? So ayan, enjoy-enjoy lang yung life, ganun. Yan yung isda na prito ng kaibigan namin. Ayan, so yung mga iba dyan, mga Indian. Ayan, kanya-kanya kaming kain, bukod po. Nagbubukod. Ayan. Sarap kumain guys na nakakamay. So ayan, nakakamay lahat kami kasi nga isda yung ulam namin. Ayan. Tapos gumawa din ako ng sausawan dyan. Para medyo may sabaw-sabaw din yung kakainin namin. Para, yan. Selfie-selfie muna. So ayan, ingat-ingat tayong lahat dyan. <laughs> Naghahabol pa para makasali sa selfie, sa video. Yan. Sarap kumain guys, basta sama-sama, basta marami kayo at nakakamay. Tapos may Filipino food. So ayan, daming natira na pagkain at saka mga malilinis yan guys. Kasi mga amo namin, iniisip din nila na kakain pa kami. So ayan.
Tapos yung kinain ko dyan is isda, tapos may rice din, at saka yung mga pizza na marami ang tira na pizza, tapos yung mga potato chips, yun, ayan. Sarap yan guys. So ayan guys, thanks for watching. So habang kumakain kami, ayan, usap-usap muna. Ayan, enjoy enjoy sa pagkain. Ayan, at lahat ay gutom na yan. Tapos tawa-tawa daw. Kung ano-ano mga pinagsasabi. At masarap, masarap pa rin kumain habang nakaupo. So ayan, umupo ako dyan. Yan. <laughs> Laki ng subo. So ayan guys, thanks for watching. Actually, mahaba pa yung video ko dito. So, ayan.